Sige, basahin Dire, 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 lingkod, dire, dire, lingkod para maka.
Eh, kuha ang inyong lote.
Ah, sige, sige. Maayong hapon sa atong tanan. Basahon sa nato ang mga miyembro nato.
Ito miyembro na.
Isa, isa. Yan na, yan na, ana.
Sigarilyo.
Be, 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 be.
Tindog yun, tindog ya. Kita ang kagwapo.
Dito pa doon ka dito.
Sinong Bini?
Unsa man?
Koy.
Kompleto apelyido.
Kana si Arlene ang kuan si Arlene Sara.
Susan. Susan.
Ha?
No. Alin naman sila eh.
Way apelyido.
Sa listahan. Sa first one, first one eh, page.
Oh.
Arlene.
Oh, wala na usara na sila lagi.
Doon, ikaw na to.
Ikaw na to. Ikaw na. Muha na nang kuan. Oh, nana ko last.
Pake oh.
Isa man na si Paki.
Tara.
Siya na. Ano yan, na. Siya may trabaho. Trabaho.
Wala siya ikwan, sir. Napoy lang, napoy lang kwan. Share?
Wala ay.
Eskwela. Ay na na.
Ah, kani bang present karon diri kong present ba diri? Present na tanan kulang lang.
Dili ang attendance nimo diya sa katrabaho man.
Di mo na, di, di mo na mao ngalan Atong attendance atong
Katong sa plano.
Sa lote.
Sa lote ba?
Ani man.
Anda bisita ko na sino nombre
Dito sa lote yung dato.
Kani karon sa kana sa ilang mga papel.
Dali, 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 dali.
Kato sa lote ba? Nano sila?
Na lote siya.
Kana sa mga lote nga ngalan mo.
Absent ko.
Bali imong four.
Dito sa lote.
Ah, dili. Oh, kani kani. Kani mo.
Sa lote si.
At mantay lang ulit ito.
Sige. Amo ya si, amo si Lote. Ha? Ang nagtrabaho to imong basa. Sige, sige.
Pananglitan mo ato sila no kaning secretary ang ngalan gyud na tinuoray mo
Balik, balik.
Oh, kompleto ngalan.
ipasulat.
Kompleto, apelyido.
Sige. Nalubay kaya ko nagsulat
Ano, ga eskwela di ka basta.
Oh. Number one, Chapel. Number two, Lovely Saavedra. Sino na? Johnny Apa.
Wala dire, absent.
Ha?
Absent. Ah, warning na ha.
Si number four, Joseph.
Tulo na kadlaw. Tulo na kadlaw.
Tulo ka adlaw, warning ha. I-kuan na.
Joseph Lapot. Absent eh?
Absent po.
Dayon, Raquel Masong.
Dayon si Loloy. Loloy Masong. Rolly Vicente.
Present.
Paki. Saan ang apelyido? Paki.
Mahinay.
Mahinay.
Taas kamot. Oh.
Kokoy Alejandro.
Dito na J. J. J J B na.
Loloy Alejandro.
Duha man na sila. Ano na duha man sila?
Iso na sila.
Ito na sila.
Nya lang na ilang share.
Lain-lain na ang pamilya.
Lain-lain ang minyo naman.
Matag usa nila ni doon na sila tagsa ka buok asawa.
Arlene De Los Santos. Bini Masong. Presidente.
Oh, si Pres nga wala ba gini nanay warning.
Roderick Babaran.
Kana po otro. Warning sa drinking. Iyabog yung anak ang ni-report. Si Daddy. Kinsa kay inom diri? Si Daddy.
Tata, Tata Opo.
Sir. Ilaglag di kasi mga anakan.
Okay, kompleto na ha.
Wala pabor-pabor ha.
So karon kaning atong meeting tungod sa atong bahay ninyo diya sa mga lote, no?
O si Kay Kay?
O kung sa mga pwede o dili pwede mo nato diri. Ba? Unsa po'y ang, ang mga obligasyon ninyo, no? Unsa bay ma, makatabang pod mo sa atong komunidad? Ha? Ang usang istorya namo ni ah, Ma'am Tata, no? Kung unsa bay ikatabang pod ninyo, no? Kay kami nagtabang mi sa inyo ha. Pwede pa manghangyo mi sa inyo ha, tabang pod para dili sa atong kaayuhan, no? Ang amo lang request kanang maskin sa usa ka bulan, no? Sa kaadlaw ra makatabang mo limpyo diri sa atoang komunidad.
Maintain ang
Usa ka adlaw lang sa usa ka bulan.
Ay, bakante.
Kaning atong mga palwa diha, limpyo hakoto nato diri panggatong, no? Mga saging ana limpyo. Basin unsa na lay mahimo nato nga limpyo. Tabang ra na. Kada bulan usa ra.
Adlaw.
Mag-schedule schedule si kuano president.
Oo.
Kinsa karon.
Mag-report dili na, dili na. Bisag
Pwede ra pod tanan.
Oh, tabang tanan.
mo-report lang sa ato.
Tabang tanan.
Tunong lang Sabado kay may mga klase.
Gani.
Ha?
Tunong lang Sabado kay may klase. Sa isa ka bulan ba?
Unsang adlaw nga inyuhang Oh, dili
Lugar.
Mm.
dili mo magdungan.
Available time.
Oo.
Ang available lang ninyo. Kamo rin magbuot adlaw, ma- mag-report lang mo kang tataw.
Wa pa magdungan.
Karon July.
Mm. Nindot magdungan kay dakog agi.
Pwede magdungan.
Dakog agi.
Pero ingon ta July karon kaning adlaw nako ah. Kay baka naa po mo laing trabaho.
No? Pero kung natay mga trabaho diri, sweldo gyapon mo.
Kung ihag yung request na magpa-schedule siya.
Pagkanindutan ang kondisyon na.
Oh, pero kanang once a month nga mag
Inyo hanang ha? Okay ba mo ana?
Okay na, sir.
Oh, ibutang na mo na sa agreement ha, na yung attorney mo himo ani tanan sa atong agreement.
Maghimo gyud ta dokumento gyud.
Pagbalik, dalag, kalendaryo.
Notaryo, notarize.
Dili notary sige papirma gyud mo.
Ka- Kalendaryo ba? Para Kalendar.
Oh, kalendaryo kay check ko nimo ta kung kinsa gyud sa attendance nga naghimo sa ilang
Dili na gyud kay logbook ta. Tapos mag-duty mo July na inyong ngalan, pirma po mo.
Logbook ko, logbook.
Ah, kay inyo ra magyapon na kaayuhan diri.
Sa Para atuwa ra man ni tanan. Ha?
Tunong na lang og Sabado.
Dada.
Tuno na lagi Sabado.
Sabado para tanan na lang ni magkuan.
Diha o inyong lutuan
Dayon, ang ikaduha, para mag-sustain po datong diri na mo'y mga gulay-gulay sa inyo atong mga pagkaon nato diri, no?
Pwede lang uban.
Mangangyo mo kang tata kung asa po pwede mag-garden ta diri kanang kanang pwede mag-garden diya ba sa inyo ha kung asa. Magtanom ta bisag unsa. Diba? Mga talong, kamatis, okra, para inyo ra gyapon na. Para productive ato ang lugar. No? Kami po tanawon.
Kami hilaw.
Kaon na nila lami na.
Uy, gamitin ko.
Gailag sa okra.
Tako.
Mao na yung mga obligasyon ninyo. Dayon, ikatulo, kanang pwede mo manigarilyo pero ayaw ka ng trabaho, no? Kung magdiskanso, pwede mo sigarilyo.
Dami yung stando sa uban ba?
Okay, para ka ng trabahante ninyo kauban, hindi makahanggap og sigarilyo.
Kay mas daghan man mahanggap sa kami punta sa nagarilyo.
Kung dili, magbutang tag lugar diri, smoking area.
Smoking area.
Ako magpili ha.
Dito sila dapat mag-smoke sa C R.
Escoge donde lugar pwede man smoking. C R.
Anak ko siya, na tayo
Unya na, usa-usa na nato.
Smoking area, sir. Implement tayo.
Na.
Marag hangak na kayo.
Ingon bitaw ko, dili mo tuo.
Kandaduhan eh.
Na
Na.
Ingon bitaw ko, abi niya gimay mo ko istorya.
So, so katong mga sigarilyo, okay ba mo?
Okay kay sir.
Okay raghapon.
Para kanang uban mga bata o dili maapektuhan ba?
Nana, nana, ako puspayo mo na.
Ayaw magpapalit sa mga bata.
Ayaw, John.
Uh, kinsa katong gasigarilyo dire, taas daw kamot. Ano sa ano?
Oh, ikaw kuya.
One, two, three,
Joseph. Anis drug sigarilyo daw. Taas kamot.
seven,
Sigarilyo.
Hindi oy.
seven, eight, eight, ha? So magbutang ta lugar noy ha, asa mo pwede magsigarilyo. Dayon, kanang mag-inom, okay naman ang mag-inom. No?
During party-party lang. Pero kanang murag kuha na lang yun.
Ayan, yun nga kanang magkubok-kubok yun kay buutan mo lang lugar ako kay natay kapilya, di ba?
Pohon, pohon, makapilya kapilya na sa entrance.
Dayon ang sunod, kung abot na atong tubig, no, kay nagadto na bang gyud diri taga D N R, nakita man ninyo diri. Nga mobutang na ta diha. Kung unsa man magpahina pud ta, di ba, maglimpyo, mga anak kung may palimpyo ang tangke, mutabang sa tanan.
Kay para ra magyapon diri sa inyo ha.
Bye kuya.
Okay. So, ang C R po, kung magbalay diha, magtukod yung individual C R.
Likod sa inyong balay. Ayaw sa atubangan sa balay. Sa balay mo.
Oh, sa luyo jud.
Pwede.
Likod gamay.
Kung duwa, kung tapad ang balay.
Pwede mo magsabot nga duha ka.
Usa, usa ra.
Pwede, pwede.
Pwede ra usa.
Pareha sila, oh. Pareha sila.
Duha ka balay, isa ka C R.
Kung okay sa inyo, ha.
Gani.
Kay ang uban na mag-away man. Kay paglimpyo, pag sunod, wala nagbobo.
Dapat wala away-away, mag-maintain gyud mo.
Iya iya jud.
Magsinabtanay ra gyud mo.
Kung wala away, okay ra.
Sinabtan na jud.
Pero kanang naan, pero kanang naanay anak maglahi na.
Kung mga ano mga
Kung naay mga diferensya diri nato, ha?
Warning na dayon.
Ang himo nato, ang duha ka tawo maminaw, si presidente o si manager. Ha? Maminaw sa inyo ang mga si kinsa daw presidente? Si si Dini.
Si Press na si Press mo na gi gi report ani ni Bibi ganina. Kinsa man nakita niyo na ni Bibi? Si Nang Bibi. Kanina po akong gi akong gi-question ang anak ani. Kinsa may nag-inom dito? Si Daddy.
Okay.
Ha kana tinuod na, way pabor-pabor.
So na pa kay kadugang.
Ako lang pong ihangyo ha, kung kinsa tong pamilya, dili na mo mag-additional laing pamilya niyo mga kaubanan, inyong additional extended nga mga family, kamo ra jud ang among gitagaan ha, dili na magdalag lain pagdaghan-daghan ninyo nga. Unsa ba?
Ito ma'am.
Oh.
Question ma'am.
Kaloto, usa ra jud ka balay, usa ra ka Pamilya. Dili na kay problema No.
Dili ta madaghan.
Dili love kay
Mga anak ng pagramdagan.
Oh, karon kay kung duha yung asawa.
Question ko, sir.
Kana.
Question, question na si Joseph.
Pwede wala asawa, eviction diretso.
Pwede na siya mo katawa.
Butang na ako na sa agreement.
Na di ka butang asawa, sir.
Unal ta attorney, natay attorney mo
Doon sa may imong question.
Wala kita to, di ba pwede magdalag nine, sir?
Eh, paghilom diya.
Ibig na yan.
Ibig diretso ha, ibig diretso basta mga inana mga illegal na kwan.
Dayon kani nga tong yuta dili nato pwede baligya ha.
Kay
Dili pwede baligya nato. Inyoha na na pero Ayan ay baligya pod.
Mapriso ta.
Di gyud sila wala sila right mo
Sa inyong mga anak pero nagyud tay kontrata.
Ah, nagita ko tata, nagyud mo, sign gyud mo anak. Dahil notarized by the attorney.
Kung matigulang siya, na siya anak ma.
Masunod siyempre, masunod ninyo sa inyong mga anak.
Pero dili sa mga relative, dili sa mga kaubanan, dili sa mga igsuon ha, dili pwede sa mga igsuon. Direct anak. Dili sa anak sa second wife.
First wife.
First wife, ha? First wife, legal wife. Oh, profiling maghimo kita na kita kwan. Maghimo kong form na may profiling.
Na na sila.
President. President lagi si Bene.
Kanang pwede, sustainable.
President, President, Secretary, stand up. Kisa secretary.
Ah, sekretary.
President, naman dili. Kisa secretary. Si Wanto, Lovely.
Arlene?
Angel, Absent, Angel.
Treasurer.
Duha mo, duha mo.
Duha mo, duha na mo. Oh, ang mga youth na ang secretary. Treasurer.
Treasurer, mo na Treasurer, mo na yung kandidato na.
Sana para maila-ila.
Konsihal! Konsihal!
Oh, then, one, auditor. Kisa auditor.
Kaya, ito ah. Tata.
P I O, P I O, P I O.
Alara? P I O. P I O, P I O.
Amyos.
Yatyo!
Si Ate,
Ate Amyos, Ate Amyos. Ang sport, ang sport. Katong ulitaw.
Si, okay.
Oh, dira ba?
Oh, ibutang na na secretary ha, final officers. Secretary, na yung duman nimo.
Taking na sila diri.
Dili, asa mo na
So, kamo, unsay namoy ika-storya pod nga gusto ika-storya ninyo.
Nga ika-improve, ika-improve diri sa inyong ang kuan community.
Si, si Presidente.
Magpasalamat ni.
Thank you kayo.
Thank you kayo.
Na. Ramo pa siya.
Mo C R. Oh, naging mo inyong sarili C R. Kana sa tuwa na nang natay bisita, natay diri, nara tay ika-present.
Pero si Tata mo gunit gyapon.
Ah, si Tata ra pod mogunit sa si
Kalibangan mo, langit imong tata.
Kalibang
Kita, kalibangan ko, ikaw na lang.
Adlaw diha gyud mo malibang para naa gyud mo'y kanang kuan ba nga maghimo ha. Oo. Kana sa ato wala na mga bisita mga ari diri kay sa daghan na mga ari pud diri bisita inaro para ani oh. Ana lang. Kay ngano ug ato anang ikuan ninyo tanan dali ra kay na mapuno. Di ba? Na.
Una-una nyo, cerca, cerca, cerca también diciembre, tiene ta un kilo, un kilo malapit.
Puno ra na diretso.
Ayate.
Gatagan man na sila.
Apen sa isang kuldundo dale.
Kamal barangay kaya.
Ha? Di ano man yung kanang si Choy. Dali ba kung mga gente?
Christmas party mo po.
Dos kilo kel. Dos kilo.
Tagdos galing kayo. No,
Mabuhi ta, mabuhi para sa atong Christmas party.
Oh, kana.
Ha? Okay mo ana?
Unay na mo diri para kamo ray magluto.
Buhi.
Kay daghan lubi diri.
Buhi.
Magpalit ang mga duha ka baktin siguro sunod bulan.
Ito yung sako, basiyo pa.
Kung dito di ay no. Di.
Kanang dili ra gyud kanang mga hybrid. Tingkana lang diya sa Imelda ba pres? Kanang Domingo nanay diya.
Oh, Madomingo.
Nga duha ka buok. Ibuhi lang diya kanang gabi, kanang palit lang tagtahok, maski dili na kay fit. Total mo man tanang dali.
Kay dugay pa man December.
Estaba niya na luti
Pero plano ta. Ha?
Kung kung jun jun ba. Kala sir kana cruising.
Tara, ayo.
Moy uli ay ni.
Ayon kamo namoy panay mga
Na. Magbuhat pa. Kumo na mo sila. Nga ba mo na daw trabaho niya?
Ha?
Ah, si Alvin niya lang. Oh, sige.
Sa pailain.
Kabar, oh, sige sige. Napa mo lain kay magsweldo.
Salamat ta tanan. Salamat ta.
Dayon katong press kay kinay kinana siya asan si Ate? Din. Akan na tiles bagay. Ha? Kumanta ni maka, makatabang sila oh kanang mga panday nato. Sila gay kana.
Kato ba sa sementeryo?
Para sementeryo na lang.
Maayo mo tirado
Sa boto ninyo, panahon ninyo dito ang sitwasyon. Akin na tiles ba? Pero karon na kayo i-closing sa namo among meeting.
Ako na special consultant.
O siya ang consultant nato diya sa atuang tilapia.
Buang man siya kasi.
Mag-amot mo pambayad na atong consultant.
Pero ang gusto ginako posisyon kanang kolektor sa income.
Na treasurer na to.
Pwede, pwede. Diha ka mag-audit sa treasurer.
Si treasurer siya, konsehal sa barangay.
Ako ay auditor.
Ah.
Na na dito dito na.
Pwede nito.
Internal.
Internal.
External.
Internal o external?
Ay, ang internal, pwede raman sila sa sunod.
External na.
External. So, muli bangko, gawas gyud ko pirmamenta.
External good.
Medyo ra to.
Dili gyud ka
Kanang kanang atong mga fish pond.